Hello mga kabatang helmet! Siyempre today sa Berber, happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tayo na bell para lagi updated sa lahat ng mga sinasawsawan at ina-upload namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, mamaya na ako magmamarites sa inyo. Pero ito, magme-mega love shoutout muna tayo sa lahat ng mga staff ng D J I Kiosk S M Marilao Branch. Maraming maraming salamat po talaga mga batang helmet. And syempre sa inyo mga batang helmet, ito kasi mga batang helmet, mag-unboxing tayo ng ating pangmalakasan na D J I Osmo Action four. So ito mga kabatang helmet, ito yung pantapat ni D J I kay GoPro. Pero syempre, super masaya tayo mga batang helmet kasi ito, i-share ko lang sa inyo. Ito yung kauna-unahan kong D J I. Ito yung kauna-unahan naming D J I na gimbal. So ito yung Osmo Mobile three. So dito yan nilalagay yung mismong cellphone na gagamitin nyo. So ito yung stabilizer. Ito yung gamit ko during nung clearing operation pag, uh, medyo ma-action yung datingan. Ganyan, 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 ganyan. Pero syempre ito, isa na to sa mga tagong yaman natin. Vintage na rin siya para sa akin kasi matagal na ito mga kabatang helmet eh. Nag-start tayo mag-vlog twenty eighteen. And ito, nabili namin, kauna-unahan na kasama namin bilang vlogger, itong D J I Osmo Mobile three nung mga twenty nineteen. So, ayan. thirteen month ko yung pinambili dito. Kaya super mahalaga sa akin to. And ito na nga mga kabatang helmet, ng pangmalakasan na D J I Osmo Action four. So, mag-unboxing na tayo. Ito nga pala, ang binili namin is yung mismong package na niya. Kasi pag binili mo siya na hindi naka-package, yung talaga mismong, uh, ito lang mga kabatang helmet, yung mismong action cam lang. Wala na yung kanyang mismong stick na pangmalakasan na kung gusto mong magmarites sa kabilang bahay, pwedeng pwede. And wala yung tatlong batteries na libre dito sa package nga. So, i-open na natin. So, ito yung pantapat nga ni D J I kay GoPro. Bakit kami hindi nag-GoPro mga kabata helmet? Siyempre, nag-review-review rin tayo kung ano yung mga pros and cons ni D J I kumpara kay GoPro. Mas okay yung review kay D J I. Kasi mga instances na si GoPro eh naghahang daw. So, ito mga kabatang helmet. Yan. Ito ang laman niya. Siyempre, doon, nag-test na tayo. Kaya medyo bukas na to. Yan. Ito na yung mismong unit. Yung stick. Yan yung laman ng box niya. Ito yung stick. Buksan natin.
Parang lightsaber lang ah. <laughs> Char. So, ayan siya. Wait, there's more mga kabatang helmet. Kala nyo ganito lang siya. So, nahahabaan yan. Sa buhay vlogger kasi, talagang ito yung investment namin. Talagang nag-i-invest kami sa mga equipment, sa mga gadgets. So, ayan. Ayan. Ganyan siya kahaba. So, pwede ito yung human drone. Kung ayaw mong bumili ng Mavic, pwede to. So, dito natin kakabit yung mismong unit. Haba, no? Yan. May magnet to. Mamaya makikita nyo. So, buksan na natin yung mismong unit. Ito na ba siya? Ito na nga siya. Sikat. Ito yung mismong casing. May sarili kasi siyang bahay mga kabatang helmet. At ito na yung mismong unit. Woo! Ang solid, ang bangis mga kabatang helmet. Ganyan lang siya kaliit. Oh. Look at that. Grabe. Ayan o, Action four. O, ayan o, kitang-kita niyo sa lente. <laughs> Mirror view. Ayan. So, meron niyang harap at likod. Unlike nung mga nauna na Osmo na action cam bracket. Ito pa yung mga ibang mga anik-anik. Ito kasi yung pang-mount. Ayan. May mga tools din dito. Ayan. So, eto. Eto, mga kabatang helmet, hindi siya goma. Hindi siya goma. By the way, highway, hindi gagana yung Osmo Action Cam if walang ano, S D card. Dapat may S D card siya mga kabatang helmet. So, bumili pa tayo ng additional S D card and SanDisk siya. So, nabili kasi natin tong U H S I card. Dapat daw yung extreme para mas compatible siya na kayang mag four K. Ito yung mismong bracket. Hindi siya goma. Akala ko nga nung una mga silicone-silicone lang. Hindi pala baka bata helmet. So, ilalagay na natin siya. Hindi kasi ako nakikinig kanina kay <laughs> sa stop. <laughs> So, ito. Ayan yung pinaka, um, start niya if magre-record or magka-capture na kayo. So, pasok. Pero grabe ito muna mga bata helmet. Papakita ko muna sa inyo. Ganyan siya. Super wow na wow tong Action four. So, ipasok muna natin siya. Good luck sa akin. Sana maipasok natin ng pangmalakasan. Ay, tanga. Nakalak pala. Sorry naman. <laughs> Excited lang ang peg. So, ayan. Pinasok na natin siya. Tapos ito mga kabatang helmet, ilalak natin. Pag nilak siya, pag ganun. Yun, pag nag-click siya, Yun na yun. Hmm. Dito nga pala siya binubuksan. Ayan, may, may takip pa yan, no? May seal pa. Tanggalin natin, baka sabihin, ninenok natin nun. <laughs> Oh! Oh! Tapos, yung charging port nandito. Tapos, nandito sa kabilang side naman, yung lalagyan na ng uh, micro S D. Hmm. So, buksan na natin. Dito siya ino-open. Press, long press. What? What? Ayan siya, mga kabatang helmet, diba? So, touchscreen na rin to, mga kabatang helmet. Nakakaloka talaga, diba? Kitang-kita nyo pa, oh, may pakama. <laughs> Oh. Diba? Ganyan siya kalupit. So, kung ano yung nakikita nyo rito, may screen na rin dito. So, dalawahan yan. Pag ito naman, oh, ay, nakikita nyo yung kalat. <laughs> Grabe. So, patayin muna natin. Pero ito, ayan, nasa inyo yan kung four, four by three or sixteen by nine. Tapos, yung countdown, pwede din. Yun yung aspect ratio niya. So, ito nga pala mga kabata helmet, ah. Off muna natin. Long press. Ayan, long press lang. So, nakita nyo naman yung mga kakalatan dito. Ito nga pala mga kabata helmet. Nakasalalay din doon sa mismong S D card yung ganda or yung resolution po nung mapoproduce yung video or ng picture. So, pakita ko muna yung iba pang ganap dito. Hmm. Ingatan natin mga kabatang helmet. Diyos mio. twenty-eight K. Kaya kailangang ingatan. Pero syempre, lahat ng gamit natin, dapat ingatan natin. Ito nga pala yung spare na battery. So, ito pa yung ibang mga anik-anik. Ay, ayan, natapon pa o nahulog pa oh. So, yung cable niya, yung port niya is type C. And ito yung spare nung sa lens. And ang dami pang mga ano dyan. So, yung battery tayo. Para makita nyo yung battery niya. Tapos yung manual. Ayan, oh. Grabe, mga kabatang helmet. Oh! Syempre, isang battery, andun na sa ating Osmo. So, ito. Ganito yung battery niya. So, dito rin nagcha-charge. Ayan. two hours daw yung tinatagal per bat. So, makaka six hours ka ng pagmamarites. So, ito pa yung isa. Ayan. So, ito, dapat sina-charge na rin natin itong mga batteries na to. Ayan. Lobat kasi siya. So, kailangan natin i-charge. So, ayan. Dapat green yan lahat. Ay.
Napipindot pala yun. Ah, para makita kung full charge. Ah, ganun pala yun. Kinain lang. <laughs> Mag-a-up ako ng vlog na gamit na namin tong Osmo Action four na cam. Tingnan natin kung gaano kaganda yung resolution niya, kung shaky ba, or parehas lang din siya ng iPhone. And gagawa tayo ng another review para dyan. Just comment down below if may mga tanong kayo regarding D J I Osmo or kung ano-anong mga types ng gimbal, mga brand ng gimbal, ang stabilizer, pag-usapan natin yan. May mga Zhiyun, may mga Feiyue Tech, marami mga kabatang helmet eh. And tignan natin, di ba? Try natin i-review yung lahat. So sabi ko nga sa buhay nyo, nag-helmet din ang book nyo. It keeps getting better every day. Stay safe, stay healthy, and stay positive tayo as always.